Magandang araw po sa lahat ng ating mga listeners. Maraming salamat po sa pakikinig ng unang yugto ng kwento ni Damon. Pero bago po natin ipagpatuloy ang kabanata ng kwento ng ating bida, maaari po kayong mag-subscribe dito sa aming channel para updated kayo sa mga bagong videos na ia-upload namin. Sa pagpapatuloy, lahat naman tayo ay may sari-sariling regrets na nagawa sa buhay. Lalo na kung nung panahon na nagkamali ka, ay yon yung panahon na hindi mo makita ang direksyon sa buhay mo. Kaya wala kang pakialam kung ano ang kalalabasan ng ginagawa mo. Ex ko si Almira. At oo, minahal ko rin siya. Pero hindi gaya ng pagmamahal ko kay Astrid. Ngunit ang babae na yon ay masyadong obsessed. Dahilan kung bakit kami nag-break. Nirerespeto ko si Almira. Ang akala ko nga ay siya ang magpapatino sa akin. Ngunit lagi niyang inaaway ang kahit na sinong babae na lumalapit sa akin. At ang hindi ko mapatawad ay pati ang pinsan ko na matagal ko nang hindi nakita ay sinaktan niya. Nakiusap ako noon sa pinsan ko na wag na itong ipakulong. Pumayag naman yon. Ngunit ang naging kapalit ay makipaghiwalay ako sa kanya. Kaya yon ang ginawa ko. Hindi yon matanggap ni Almira at hindi ko alam kung nabaliw na ba ito at palagi akong hinahabol. At sinasaktan niya ang mga babaeng lumalapit sa akin kahit hindi ko na siya girlfriend. At ang sumunod ay dahil sa galit ko sa kanya. Nagawa ko ang bagay na labis kong pinagsisisihan, ngunit siya ang nauna. Nung gabi na pinapunta niya ako sa apartment niya, ay inakit niya ako. Akala ko, hindi mo na ako sisiputin. Kilig na anas ni Almira. Nakakuyom ang kamao ko noon.
Bakit mo ba ako pinapapunta dito? Inis kong tanong. Wala lang. Maybe we could do something. At sinubukan nitong haplusin ang balikat ko pababa. Ang balak ko lamang ay sabihin sa kanya na tigilan niya na ako at ang babae na dumadating sa buhay ko. Ngunit tila sinapian yata ako nung gabing yon. Nung gabing yon, nagawa ko ang gusto ni Almira. Ngunit sa marahas na paraan. Ako ang una ni Almira. Pero hindi yon naging maganda. Sa sobrang galit ko dito, hindi ko alintana na nasasaktan ko na pala siya sa aming ginagawa. Hanggang sa makita ko na lang na umiiyak na ito nang matapos kami. Tulad ko, pagkagalit niya sa akin ang naging kapalit sa pangyayaring yon. Naghiwalay kami ng gabing yon nang hindi maayos at parehong may poot sa isa't isa. Iyon ang pangyayari na hindi ko makakalimutan. Hindi ko alam kung pangmomolestya ba na matatawag yon. Sapagkat ginusto niya yon at hindi niya ako tinutulan. Sadyang naging bayolente lang ako sa kanya at doon siya nagalit. Nagsisisi ba ako? Siguro ay oo. Kung nasa tamang isip ako ay baka hindi ko yon ginawa sa kanya. Pero iyon lang ang naging paraan ko para tuluyan niya na akong hayaan. At nagtagumpay ako. Ngunit hindi ko inaasahan na sisiraan niya ako sa babaeng minahal ko. Paano mo nagawa yun kay Almira, Damon? Alam mo ba na kwinento niya yun sa akin? Na ang ex-boyfriend niya daw ay pinagsamantalahan ng kahinaan niya. Na-trauma ang kapatid ko. Hindi mo ba alam, ha? Ang sama-sama mo. Pinagbabayo pa nito ang dibdib ko. Magpapaliwanag ako, Astrid. Subok ko, ngunit umiling ito. Magpapaliwanag? Na ano? Lalaki ka lang. Alam mo bang pangarap ng kapatid ko na ikasal muna bago niya isuko ang virginity niya? This is how cruel you are, Damon. Napailing ako. Umiling ako sa kanya.
Hindi, it wasn't like that, Astrid. I didn't force her, I exclaimed. Natigilan naman ito. Kaya nagpatuloy ako. Ex ko si Almira, oo. Pero yung kapatid mo, hindi ko alam kung may sapi ba. Lahat na lang ng nagiging babae sa buhay ko ay sinasaktan niya. So when she asked me na pumunta sa apartment niya, inakit niya ako. At oo, may nangyari sa amin at hindi siya pumalag nung una. Pero dahil sa galit ko sa kanya, kaya siya galit sa akin. At ito ang ganti niya. Ang sirain ako sa'yo dahil masaya na ako sa'yo. Napapikit ako dahil tumutulo na ang luha ko. Nakita kong bumalatay ang gulat sa mukha niya. It's up to you, Astrid, kung maniniwala ka sa akin o hindi. Mahal kita, Astrid. At kung pinagsamantalahan ko nga siya, sana nakulong na ako ngayon at hindi kita nakilala pa. Sabi ko at tumalikod na sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang nasa isip ni Astrid nang sabihin ko yon. Kukumprontahin niya ba ang kapatid niya at paniniwalaan ito? O ako? Ilang araw akong puyat at wala sa sarili na pumapasok sa trabaho. At napansin yon ng boss ko. Kaya't sabi nito ay ipahinga ko raw ang katawan ko. Kaya pumayag ako. Mahal ko si Astrid. Mahal na mahal. Pero ngayon na wala na siya, hindi ko na alam. Nawala ng kulay ang buhay ko. Hanggang sa hindi ko inaasahan na may tatawag sa akin. Damon! Si Almira to! Tawag nito. Napailing naman ako. Huwag mo na akong kukontakin. Bye! Pero pinutol ako nito. Teka lang. Si ate kasi, kailangan ka namin dito. Dinugo siya, Damon, at ilang araw nang hindi kumakain. Narinig kong mangiyak-ngiyak na sabi ni Almira. Ha? Ayos lang ba siya? Dinala niyo na ba siya sa hospital? Tanong ko. Oo, pero hinahanap ka niya. Kaya please lang, pumunta ka na dito. Sabi nito, kaya mabilis akong nagpalit at nagmadali na nagpunta kung nasaang ospital si Astrid.
Damon! Isang tinig ang tumawag sa akin. Nang lingunin ko ito ay nakita ko ang malungkot na mukha ni Almira. Patawad. Alam kong kasalanan ko at sinabi ko pa kay Astrid ang nakaraan. Hindi mo ko pinagsamantalahan kasi ang totoo, ginusto ko yon. Naging bayolente lang talaga. Sana patawarin mo ko. Wala eh, mahal pa rin kita. Pero naisip ko, mas mahal ko si Astrid. Nakangiti, ngunit bakas ang lungkot sa mata ni Almira. Hindi ko ito pinansin, kaya nagpatuloy siya. Aalis na ako. Magtatrabaho na ako sa ibang bansa. Kaya sana alagaan mo ang ate ko. Paalam, Damon. Sabi nito nang mapansin nito na hindi ko pa rin siya kinikibo ay naglakad na lamang ito palayo. Naging stable na ang lagay ni Astrid. Yun nga lang ay nawala ang baby. Nang makita ko nito ay kaagad akong lumapit. Damon, Damon, tawag nito. Shh! Nandito lang ako. Hindi ako aalis. Naluluha akong sabi. Tumango-tango naman si Astrid. Kamusta yung baby? Naligtas pa? Damon, buntis pala ako. At sa sobrang tuwa ko ay nadulas ako sa hagdan. Naluluha na sabi nito. Wala na daw siya. Sagot ko na lang. Kaya't napapikit ito at umiyak. Shh! Astrid, it's okay. Hindi mo naman sinasadya eh. Subo kong pagaanin ang loob niya. Kasalanan ko, Damon. Wala na siya. Kasalanan ko. Umiling naman ako. Hindi. Wala kang kasalanan, okay? Everything will be alright, baby. She just breathed. Okay. Tumango naman ito. Naging maayos muli kami ni Astrid. Sa kabila ng pagkawala ng anak namin, hindi yun makalimutan ni Astrid. At akala daw nila ay hindi daw alam ni Astrid na buntis siya. Dahil nadulas daw ito pero kaagad ring nakabangon. Napansin na lang nila na may dugo yung binti nito. At nung oras na yon ay balak nga daw pumunta sa akin ni Astrid. Kaso nahimatay daw ito. Kalaunan ay nagpakasal kami ni Astrid. At every week ay dumadalaw kami sa puntod kung saan ibinaon ang anak namin.
I don't know if it's a he or she. Pero kahit na hindi namin alam ay pinangalanan na lang namin itong Jamina. Iyon kasi ang gustong pangalan ni Astrid. Sa ngayon, buntis na naman si Astrid. At nalaman namin na lalaki ang anak namin. Habang si Almira naman ay naging okay na rin kami. Kaya masasabi ko na kahit papano masaya ako sa buhay ko. Sa kabila ng mga kalokohan ko at kagaguhan ko, hindi ko inaasahan na makakahanap pa ako ng babaeng mamahalin ko at mamahalin ako. Muli, ako si Damon at ito ang kwento ng buhay ko.